Habang nagpapahinga tayo mga guys, habang nakakuan tayo sa pila, nag-aantay ng pila, ay update ko lang yung mga ating taga-subaybay doon sa kaso ng aking kapatid na na-hold up dyan sa St. Joseph. Wala pa po, wala pang update yung kuan, wala pang report kung ano, nahuli na ba o wala. Pag ganun talaga ang takbo, pag hindi involved ang pera, wala kang mga, kumbaga, wala kang, alam nyo na, yung walang, alam, basta alam nyo na. Ya, wala kang kuwan sa kanila, pakonselo. Wala, hindi maasikaso. Tingnan mo, wala. Eh kung namatay yung kapatid ko sa hold-upper na yun, eh, tiway na lang. Hanggang ngayon, wala pa rin nila. Napakasimple yun eh. Kung talagang gusto nila mahuli yun, ititrace lang nila yung motor na yun eh. Grabe. Titrace lang kung saan lalabas na maliwanag eh. Ayaw lang talaga nila trabahuhin. Yan mga guys, ang hirap sa atin eh. Pag maliit na mga, pero pag mayaman yan, big time eh. Sus Maria Joseph, grabe ang trabaho nila. Grabe yung follow up. Itong kaso na to, wala. Wala talaga ang kuha ng batas at batas ay butas ang gobyerno natin. Basta hindi ka kilalang tao at wala kang impluwensya at wala kang pera at hindi mo sila kuhan, wala, walang nangyari. Hanggang nga ilang araw na. Noong Lunes pa guys nangyari. Lunes ng alas 5. Alas 5 ng umaga ang nangyari. Ano na ngayon? Miyerkules na ngayon, wala pa. Wala pang update kung ano ba, nahuli na ba o nasaan ba. Wala. Ibig sabihin, hindi nila tinatrabaho kasi hindi nila tinitrace. Kung matrace nila yung motor, eh di makukuha nila doon sa kuhan. Mahahanap nila sa kung sinong may-ari ng motor at kung sino nanghiram, ginamit sa krimen. Wala talaga, ang batas natin ay butas. Ang batas ay para sa mayayaman lang. Sa mga gunggong lang na senador, mga kurakot. Yun ang sa kanilang batas. Pero sa pagdating sa mahirap, wala. Ikaw man ang involved ka sa mga ganyan, sa holdapan, ikaw pa na biktima, hindi ka man lang nila abisuhan. Samantala nung kasagsagan ng kuan, o utang ako dyan sa tindahan, utang, o hindi na nga binayaran. Ngayon nga lang eh, nagkaroon ng problema, wala oh. Mga utang yan sila sa kuan, tindahan mga guys. Kaya yun nga ang kinukuhan ko yung sa EXO na yan. Wala man lang update sa akin, oh. Manoy, wala, nahuli na namin, hindi pa namin nahuli, wala. Pero nung mangutang na hindi binayaran, wala.
Hindi ko na sabihin yung utang na guys na malaki kasi sa baboy yun eh. Pag nakakuha ka mahigit eh, mag 1,000 na o 850. Malaki na yun guys kasi magkano lang ang tubo mo sa baboy eh. Tapos ngayon eh wala man lang kuan, update na kuan eh. Napakabait ko sa kanila noon dati sa kuan, nung ako nagtitinda muna diyan. Kaya nga naglaylo muna ako ngayon eh. Na-stress ako eh. Yan guys, in-update ko lang kayo. Wala pa nangyayari sa kaso ng kapatid ko sa holdapan. Diyan sa St. Joseph. Yung ilaw, wala rin naman kuan. Yung sinabi natin roving, check natin yan guys. Baka mamaya o bukas pupuntahan natin yung area na kung nilagyan ng ilaw o ano, tatanong-tanong tayo kung nag-roving. I-update ko kayo na sana hindi na maulit yung nangyari dyan at sa holdapan na yan. Kaya kung hindi inaction na ilaw at walang nag-roving, nga nga tayo. Ganun pa rin mangyayari dyan. Marami pang mabibiktima dyan. Yan lang guys. Thank you, thank you sa inyong pag-share at comment at God bless sa inyo lahat na nag-comment at nag-send ng video sa post ko. Si ma'am, yan, nakuhaan nila ng video. Basta nandiyan sa post ko yung sinend niya. Thank you ma'am. Thank you, thank you.